Ayan, nandito na naman po kami ngayon sa taniman. Ayun, yung susi. <laughs> Nalaglag ang susi. Dala-dala na namin yung buko na ilalagay ko sa mga ano. Ay, ang daming aso. Saan ang ating bukasan? Sobrang init. Saan mo bukasan ito? Nak, buksan mo nga, nak. Ay, ang init oh, kita nyo ba? Pero 4:30 na dito. Dala ko na yung mga buko. Ayan na siya, oh. Anak, tulungan mo ako dito. Baba natin to, nak. Kamusta na kayo? Kamusta na kaya mga halaman natin? Kamusta na? Anong balita? Nasaan na yung ang dami ng damo? Hindi pa naulan, ah. Pero, mahal ko, ito pa yung tanim natin, ah. Hindi pa naulan na, pero tingnan mo yung mga <laughs> ano, damo-damo. Ang kapal na naman, oh. O, diba, no? Ito, gulay ito. Kamusta na yung ano dyan? Asan na yun? Hindi ko na matandaan. Saan na? Saan na yung tinanim kong ano, rambutan? Nandito kaya? Ayan, nandito pa. Ayun, natatabunan naman na kasi. Ayun, oh. Buhay naman. Okay na rin yan. May ano dyan, oh. Natakpan siya. Didilig muna ako saglit, ha.
Eto guys, mabilis ang vlog lang. <laughs> Grabing init eh. Tsaka nalagay ko na yan yung mga balat ng buko. Nilagyan ko na lahat ng mga tanim. Ayan, yung saging, nabuhay naman siya. Hanggang ngayon siya, oh, green na green. Ang ganda sana. Tumagal talaga siya dyan ng sobra. Takpan nga natin ng konti pa. Pero nilagyan ko na siya ng mga ano, balat ng buko. Ito isa lang nalagay ko. Ito dalawa, dalawa. Yun nasa una, buhay na buhay eh. Kaya isa lang nilagay ko. Ito dalawa. Naku, ito isa lang oh. Wala eh. Ayan, nalagyan ko rin ng isa. Isa. Kinulang. Pero yung medyo konting hindi, yung mga 50-50. <laughs> Yung mga halaman ko. Ayan, dalawa nilagay ko dito. Ayan, tinan mo oh, ang tagal nito. Halos kasabay yung mga nasa unang tinanim na ano, kamuting kahoy. Pero ayan siya oh. Konti lang yung mga sanga niya, iisa lang. Sana mabuhay siya sobra. Babalikan na lang namin, dadagdagan ko yung buko na yan, yung balat na yan. Ito dalawa. Sinamaang palad, ito yung isang saging. Nako, bakit ganyan ka? Wala eh. Siguro dahil sobrang init. Ayun siya oh. Pero yung isa buhay na buhay. Naku, kanina nakabota ako. Ngayon naman eh, tinanggal ko na. Eh kaso, hindi mo ako nakapag-video kanina. Kaya ito, share ko sa inyo. Ito yung kamyas. Tatlo nilagay ko. Yung Indian mango, sabi ni Mr. lagyan ko daw. Wala, isa lang <laughs> nilagay ko. Buhay na buhay naman na yan kasi ang laki-laki na. Tapos yung isa, yun nando doon. Anong tawag dyan? Avocado, hindi ko na nilagyan.
Kasi buhay na buhay na rin naman yun. Kaso yung mga alanganin, nagti 50-50 yung mga tanim namin. Eto, tatlo nilagay ko. Oh, tingnan mo naman, natutuyot na siya. Lemon po yan. Tatlo yung nilagay kong balat ng buko. Grabe, daming kalat. Tapos eto, yung rambutan nando dun. Hindi ko na napakita sa inyo. Eto, yung tatlo. Yung rambutan din yan, malaki na rin siya. Oh. Tatlo yung nilagay ko. Tapos yung mga buko-buko ko, hindi ko na nilagyan kasi malaki na rin naman yung mga buhay na rin naman. Sa susunod, pag nakahingi ulit ako ng balat ng buko, lalagyan ko sila. Ito, isa pa itong rambutan na to. Tatlo yung nilagay ko. Kasi ang liit, liit pa niya, oh. Saka sobrang init. Ito yung kalamansi. Tinatanong ni Mister kung may bunga. Ayan, Mister, tatlo yung bunga dito sa isang sanga na to. Sa iba, meron pa ba? Eh, kinakapitan siya ng ano, oh. Ito, meron. Wala. Wala, wala. Tatlo na lang yung ano, yung kalamansi. Tatlo, apat. Ah, lima. Ayun, nagtatago siya. Tapos ito yung isa. Lima. Di ba nung nakaraan sabi ko, kasi kausap mo ako, lima yung kalamansi na nandito. Ayan, tama nga, lima nga. Sa susunod, tatanggalin namin. Tatanggalan ko yan ng mga ano, nakakapit na damo. O ngayon, tatanggalan ko na rin kahit pa paano. Kasi naman, hapon na kami umalis. May pasok na nga pala yung anak ko ngayon. Update lang sa school niya, may pasok na sila. Tanggalin ko lang konti ito. Kailangan tanggalin yung mga kumakapit kasi mga damo-damo. Pauwi na rin kami ngayon kasi hapon na, pero sobra pa rin ang init. Siguro alas 5 pasado na. Yun nga, naglagay lang ko ng mga ano. So ayan, okay na. Balikan ko na lang, balikan na lang namin ng anak sa susunod. Uwi na kami. So guys, ayan yung share ko ngayon. Araw na to. Pauwi na rin kami. Meron pa dito ano oh. Kung saan tumubo lang yung kamoteng kahoy na yan. Marami rin sila. Ayun, dalawa. Tatlo. Tatlo. Ang kate. Ang kate. So ayan guys. Yan lang yung masishare ko. Ito, kusang tumubo. Apat pala sila. Ayan oh. Kusang tumubo lang yan dyan. Siguro yung mga pinahagis ng mga ano, mga kahoy-kahoy. Yung mga katawan ng ano. Asan yung isang rambutan? Ito ata, napakita ko na kanina. Ayan ang rambutan. Ayan, lemon. Uwi na rin kami guys.
Mama.
Uwi na kami guys. Ayan, share namin sa inyo. Hello silang. Hello mga tanim. Pauwi na kami. Balikan namin kayo sa susunod na balik. Pag hindi busy, babalikan namin kayo. Promise. Ayan sila. Hiningal ako talaga. Bye-bye kalamansi. Babalik kami dyan. Hello rambutan. Andi dito din sa bukana yung ano ko. Ayan o. Yung buko-buko. Bye-bye.